Yo, what's up mga katips? Well, right now, papunta tayo sa Commonwealth and pupunta natin yung bagong tindahan doon ni Papa Dudes. Shoutout kay Papa Dudes. So, subscribe nyo yung channel ni Papa Dudes ha. So, pupunta lang tayo doon kasi magdi-deliver tayo nung bago nating product. So, umorder si Papa Dudes ng legit gatas para doon sa tindahan niya. So, legit na si Papa Dudes ngayon. So, andito pa lang tayo ngayon sa may Commonwealth. Binabaybay natin. So, yan. Nandito tayo sa may motorcycle lane. <laughs> Siyempre, dapat sumunod tayo sa batas. Hindi pwedeng kamote tayo, di ba mga katips? So, try nyo nga pala mga katips. I-offer ko sa inyo yung legit products natin. Siyempre, unang-una yung legit gatas. Napakagandang gamitin ito. Walang lagkit and napakadulas pagkatapos nyo ipahid sa mga motor nyo. So sa mga gusto, pwede nyo gamitin or pwede nyo ibenta rin. And mas maganda siguro kung mag-dealer kayo nito. Kayo na mag-offer sa mga tindahan. Napakagandang gamitin talaga. And fast moving to mga katips. Mabilis ibenta kasi talagang napakaganda ng produkto. Hindi tinipid, purong-puro siya. And wax type, your lotion type, ganun yung klase niya. Hindi siya malabnaw. So, napakagandang gamitin talaga, tsaka napakadali lang. Pwedeng pa gamitin to bagong hugas or hindi pa nahugasan yung motor nyo. Pwedeng pwede to. Kaya sa mga gusto mag-avail, PM nyo lang ako or pwede nyo rin ako, text nyo rin ako dito sa number na to. Yan. So, napakaganda talaga. Subukan nyo mga katips. Sulit kayo dito. Kaya subukan nyo na mga katips. Siguradong masisiyahan ka sa produktong ito and kikita ka pa, di ba? <laughs> So, ganun. Try nyo na. Order na kayo sa akin. And shoutout nga pala sa mga subscriber natin dyan, ha, sa mga sumusuporta sa atin. Salamat. Subscribe sa channel ko, Billy J Tivs. Paki-like na rin and follow yung FB page natin. Billy J Tivs din yun. And like nyo rin and follow yung Katibs online shop. So, meron tayong mga paninda doon. Doon nyo makikita yung mga tinitinda natin. And also, syempre, yung legit Motocare all products na FB page ko din ng legit products natin. Pa-support na rin, pa-like and follow na rin mga katibs. So ito, malapit na tayo sa Best Tracker Teach sa store ni Papa Dudes. So check nyo lang natin mga katips.
So yun, dumating na tayo, besttracker.ph. So ngayon lang tayo nakapunta dito. Actually, nung opening ni Papa Dudes, in-invite niya tayo. Kaya lang may pinuntahan kasi tayo that time, kaya hindi tayo nakapunta dito. Ayan o, besttracker.ph. Ito yung store niya. Makikita nyo lang to dito sa may Commonwealth Avenue. So kung galing kayo ng ano, lagpas lang siya ng Litex kung galing kayo ng Circle. And gumamit lang kayo ng Waze. Kitang-kita naman siya agad doon eh. At saka madali lang talaga makita tong location niya. So pasok tayo mga katips ah. So yun mga katips, nandito na tayo sa tindahan nila Papa Dudes. Yung Best Tracker PH. So ito, yung product natin. Sa ngayon kasi na ano tayo eh, nasa introductory pa lang tayo, testing pa lang. So shout out kay Sir.
Hello, boss. Best Tracker.
Oh.
Legit gatas.
Ayan ha, legit gatas ha, Best Tracker. So wala si Papa Dudes ngayon. So next time na lang, sabi ko, <laughs> busy kasi masyado yung si Papa Dudes eh. Sabi niya sa akin, iwan ko na lang daw dito. And magkita lang kami sa susunod na kung kailan kami pwede available pareho. So yun, ito yung tindahan niya. Mamaya pasok tayo and montage natin yung loob. Pakita ko yung mga tinda niya dito. And ayan oh, hindi lang siya motorcycle gears, mga helmet, kundi meron din siyang cafe dito. Kaya may mga table siya dito. So check natin mamaya mga katips. So yun mga katips, titestingin natin kasi first time pa lang nila makikita yung product natin. Gusto makita nila manager eh. So testingin natin sa motor niya. Itong Honda Beat, pahid lang natin saglit. So yan oh, mga katips, napahiran ko na to. Itong part na to, yung mat natin, lagyan natin ha. Pakita ko sa inyo, yung matte part. Yan, konti lang muna. Pwede siya sa gloss, pwede siya sa matte.
Ah, pag ano lang siya, parang inner lang siya.
Oo. So, ang kagandahan dito mga katips, yung ano, yung matte niya, karaniwan kasi namumuti, di ba? Lalo na pag nabasa ng tubig. Yan. Kaya nakita mo, lubas na agad yung kintab ng motor, oh.
Saan nga sir? 9
Konti pa lang ina-apply ko yan. At saka, dahan-dahan lang, after nyo pahiran, follow upan nyo nung, ano na, yung tuyo na, ayun na yung parang binabap nyo na siya.
Tuyo.
Kasi parang siyang wax talaga eh. So, ayusin nyo na lang yung pagbap nyo sa susunod, <laughs> ano. Eh, dinidemo ko lang eh. Medyo, ayan.
Punasan ko lang ng patak ng gasolina.
Hindi siya. Ayan.
Ito, na natin. Ito naman po, napatakan ng gasolina.
Try natin kung ano, first time din, hindi ko pa rin nasubukan yan.
Tatry natin.
Ayun o.
Yung asan yan? Ah, yun yung tumulo. So ito mga katips, napatakan ng gasolina. Tatry lang namin first.
Ayun, gumana. Nawala.
So yun oh, nakita nyo ah, nawala yung patak ng gasolina.
Matapang ang gasolina, Brad, no?
Mm.
Ayan, buff lang ang kailangan mo dyan kasunod after mo papahiran. I-buff mo lang ng, kung may pambuffing ka, maganda ka. Pero kung basahan, okay lang. Ito yung basahan. Baliktarin mo lang yung basahan mo. I-ano mo lang din. Actually, yung mga Gravis na Yamaha, meron doon grupo sa amin na tinry nila to. Kasi problema daw nila pag nagpapahid sila ng ibang brand, namumuti daw. So, nung tinry nila to, tuwan-tuwa sila dahil hindi nga namumuti yung product na to, yung nung after nila ipahid sa motor nila. So, ganun kaganda talaga to. Ito tayo sa Best Tracker at ito yung isa sa mga owner na nito, si Sir Eric Balandra. So, vlogger din kayo, sir, di ba?
Yes, sir.
Okay, ayan, oh.
<laughs>
Pa-shoutout, sir, ha? Pa-shoutout. <laughs>
Ano lang tayo, may YouTube lang, YouTube. <laughs>
YouTube channel ni sir, ha? Subscribe nyo din.
Besttracker.ph.
Okay. So, mga katips, magmamontage muna ako sa loob, ha? Nandito na rin ako, eh. Vlog ko na rin.
A few inches later.
Tanong natin kung saan nagsimula yung Best Tracker. Bakit Best Tracker pangalan nito? Tanong natin si Sir.
Actually, nagsimula yung Best Tracker 3 years ago. GPS siya. So, bumili kami ng server at saka sarili naming software provided by Hong Kong.
Okay.
Start kami, mga GPS. So, yung GPS namin, kahit nasa ibang bansa ka, malolocate mo, nandito sa Pilipinas.
Okay yun ah. Ayos na ayos yun, sir ah.
Tapos, pwede mong patayin yung makina kahit nasa ibang bansa ka.
Oo.
So, monitor mo 24/7 yung motor. So, doon nag-start si Best Tracker.
Okay. Ah, okay. So, ano, sinamahan niyo na lang ng mga ano.
Then, the rest is history na. Mga ilaw. Nag-import na ng mga ilaw, then more on electrical, so, ganun.
<clears throat> Okay. So, yung Best Tracker niyo na ito, sir, itong device na to, magkano ba to?
Ang SRP po namin ay 3,995. Then, ang warranty po niya, lifetime free service dito, check up, 6 months replacement.
Okay. Okay. So, yun mga katips, napakaganda nun, Best Tracker na yun. Kasi kahit nasan lugar ka pa, matatrack mo yung motor mo.
Correct.
Di ba? Napakaganda talaga. Although medyo pricey, pero sulit naman yun pagka kinabit nyo.
Pricey. <laughs> Yes, chef. Safety kasi mas mahal yung motor natin minsan.
Oo. <laughs> Oo, kaya nga kaysa dun sa ikakabit, di ba?
Sa karamihan ng mga customer namin, mga brand new, sinasalpakan na agad yan. So bago nila bihisan, nilalagyan na yan.
Okay.
Para safety first.
Okay. Kaya nga, safety first, syempre. Alagaan natin yung mga motor natin.
Correct.
Kasama natin yan eh.
Sabi nga namin sa mga customer namin, pag inagaw sa'yo, tinutukan ka ng baril, ibigay mo na.
Oo, yun. Tama yun.
So, kahit nasa susi, cellphone, lahat ibigay mo. Then may sarili kang username, password, manghiram lang ako ng cellphone sa kaibigan natin, doon ako mag-login, mahuhuli pa din kita.
Oo. Ayos. Okay na okay yun.
Correct.
So mga katips ha, visit nyo yung store nila dito sa may Commonwealth.
Ano bang number dito, sir?
Sir, Block 6, Block 4, so Commonwealth Avenue. So, diretso lang to. Paglagpas, kung galing ka ng Sandiganbayan, papunta ka rito, lagpas ka lang ng Litex.
Okay.
Kung galing ka naman sa kabilang side, from SM Fairview, dire-diretso ka, nasa kaliwang side.
Okay. So, madali lang naman makita mga katips.
Correct. You waste lang, besttracker.ph.
Oo. O ako, winaze ko lang din eh, besttracker.ph eh.
Lalabas. Correct.
So, nakita ko agad, dire-diretso lang yung biyahe ko dito eh.
Madali niya.
First time ko lang pumunta dito.
Madali, madaling hanapin.
Madaling makita.
Nasa highway po kasi.
Oo, tabing kalsada lang talaga. So, yun mga katips ha. Thank you, sir. Salamat.
Salamat, salamat.
Salamat. So, yun mga katips, tapos na ako. Nag-deliver lang ako dito nung product natin, itong legit gatas.
Ganda ng best of mo.
Purchase your tracks today.
Legit na itong besttracker.ph na customer natin and reseller ng legit gatas. So, hindi lang ito, in-offer ko yun sa kanila ibang product pa natin. Baka bumalik tayo dito para subukan nila. So, dito muna tayo mga katips. Salamat sa inyo and patuloy niyo suportahan Billy J Tivs. Subscribe kayo sa channel ko. Shoutout sa mga supporters natin. Lagay ko na yung pangalan nyo ngayon dito kasi nga nakalimutan ko yung listahan ko, so hindi ko kayo maalala. Ito yung mga shoutout natin ha. So yun mga katips ha. Suportahan nyo yung legit gatas. Magandang maganda talaga. Kita natin ha, yung sample natin dito. Maski sila mismo nagustuhan nila yung product natin. So dito na lang tayo. Salamat mga katips. Ride safe and God bless.